Magluto ka na lang ng spaghetti. Tama na yun.
Tama na yun?
Oo.
Wala man lang mga fried chicken.
Ay, bibili na lang ako ng liig ng manok sa palengke.
Ayos na nga iyo.
At yun na lang.
Yan, tayo ho ay pupunta ho ngayon din ho sa luyahan ho ng tatay. Ay balita ko ho'y magbibinta ho ng luya ang tatay. Ay tayo ho'y tutulungan ho natin kahit konting oras nang tayo ho'y makahingi ng pandate yan. Tayo pupuntahan ho natin ang tatay. Yan, ngayon ho, nandito na ho tayo sa luyahan ho ng tatay. At tayo ho'y tutulong ho ng pagtatagtag ho ng garne. Yan, di ko ho alam kung ano ang tawag din. Ari yata ho'y nagagawa daw hong atsara. Ay, kita niyo ko, ako hinatulong, madumi na hong kamay. Oh. Ay, kaya ho tayo natulong ho sa tatay, magbe-birthday na ho tayo at binigyan ho tayo na rin pampakabit ho ng brace. Oh, yan, at tayo ho'y magsasako muna ho na rin. Tayo ho'y makahingi sa tatay ng pira. Yan, eh, ari yata hong tatay, padating na ho. Tayo ho'y magsasako na ho. Baka tayo ho'y hindi mabigyan ng pangkain sa birthday. Oh, hindi na pala kayo?
Oh, hindi pa yan tapos?
Aba, hindi pa. Ay, kakadating-dating ko lang ay. Kita nyo ka nga ang kamay, oh.
Ay, wala. Ay!
Yun din ang kamay niya?
Oo.
Ba, saan kayo galing?
Naghakot na.
Naghakot na?
Oo.
Oh, saan nyo sinakay?
Ay, di, pasan ko na lang papunta roon.
Aba, pasan niya?
Oo.
Ba, malakas din kayo.
Aba, oo.
Ay, ano gang iniinom niyong vitamins?
Fern D.
Fern D?
Oo.
Oh, ay siya.
Coffee at saka Power Trio.
Oh, ay paano umorder?
Aba, di doon lang magtingin sa aking TikTok shop.
Yan, are?
Oo.
Oh, ay siya.
TikTok shop.
Oh, yan.
Makikita na po ninyo doon, makakakuha kayo ng voucher at may May free shipping, may kawan pa po kayo, makaka Discount pa.
free shipping. discount. Oh, ay siya, ako'y naghahakot din ay.
Oo.
Oh, kita niya ako.
Ay, kita ko, ay di tarbahuhin mo muna.
Ay, tatrabahuhin ko nga muna. Oh, ay ako'y may hihingin sa inyo. Kaya Ako'y naglalagay na rin luyang aray.
Ano? Ano na naman?
Oh, di ka tayo binigyan niya na rin.
Oo.
Pampabrace.
Oo.
Pa-birthday niya sa akin.
Oo.
Abay, syempre, dapat pag naka-brace ay may makakain.
Ay, di, bumili ka na lang ng chichirya.
Ah, sa birthday ko?
Oo.
Hindi na tayo kakain?
Abay, hindi na.
Ay, siya.
Nagamit mo na eh. Nag-brace ka na.
Nakain ko na?
Oo.
Siya. Ay, kala ko'y kakain pa tayo.
Ay, magkano gayan sa mahal na yan?
Mura lang, Kaya ako'y naghahakot na rin luyang aray, ano eh.
Ah, mura.
Para tayo makakain sa labas.
Ala, hindi. Magluto ka na lang ng spaghetti. Tama na yon.
Tama na yaw?
Oo.
Chat, wala man lang mga fried chicken.
Ay, bibili na lang ako ng liig ng manok sa palengke.
Ayos na nga iyo.
At yun na lang.
Chicken breeding.
Oo.
Yeah, ayos na.
Oo.
Ay, siya, taray, hakutin nyo na.
Ay.
Ako maghahakot para may pangkain na ako sa birthday ko.
Ay, di ka man. Ang gawin mo eh.
Tapusin mo muna ang pagsasakot, sabay na tayong paakyat doon sa paghahakot.
Ah, sabay na tayo.
Oo.
Oo, ang dami ko ng nano. Kita nyo ka nga aking kamay.
Oo.
Nakailan sa ako na ako din ng paglalagay na rin luya. Eh, ako bibigyan nyo na ng pangkain natin sa birthday ko.
Oo. Ah. Ay, lahat na nga ay nasa iyo na ang favor. Oo.
Lahat ay nasa akin ng favor.
Oo.
Aba, sadya nag-i-English din.
Oo.
Favor eh.
Pag magde-date, lang dahilan. Ay, may project, yung pala ay magde-date.
Ang dahilan na yung may project, pala yung magde-date.
Oo. Magde-date.
Ay, chat yung hinihingi ko sa inyo yung pan-date, hindi na pang-birthday.
Oo, ay di tama na yung 1,000.
Oh. Tama na. Ay, siya, ay salamat.
Tama na.
Oh.
Ay siya, ay sige.
Pinakahingi din naman ho ay sa tatay.
Oo, tama.
Dari kakarga.
Ako na may mabait, basta ikaw lang ay laging tutulong.
Ay, tutulong, sadya.
Oo, ay, oh, ayan oh.
Minsan lang ay.
Ay ako'y mag-aalmusal muna.
Ay, siya, mag-almusal na kayo. Ano kang inyong pangulam?
Oo. Ala, hindi ako nagprito lang ng itlog.
Ng itlog.
Oo.
Ay siya, eh tayo na.
Oh, ay siya.
Ako tinara.
Ay, kakain muna ako. Ay siya, sige ho. Thank you. God bless.
Oh, papakita ko muna ulit kayo.
Yan, shout out nga po pala sa mga taga-Italy. Yan, ano nga palang pangalan? Art Heart Official.
Heart up yan.
Yan, diyan po sa Milan, Italy. Sa lahat ng mga Italy, lahat ng OFW. At Joel, shout out din ho kay Joel Macasaet.
Shoutout nyo. Yan. At shoutout nyo din ang lagi nyong kapartner sa inyong business.
Yan, at sinashout out ko at ang aking business po na si Adventure ni Noel. Up Noel!
Yan, si Kuya Noel.
Wow, good morning at shout out lalo na sa iyong anak, yan, kay sa iyong misis na nasa abroad, yan, ingat-ingat. Lahat po ng OFW, thank you and God bless.
Yan, shoutout din ho sa mga Ninong Bong at Ninong Kit.
Yan.